Hello guys, mayroon tayong i-repair ngayon guys. So ito guys. Ito, ayan guys, yan. Yan. Professional audio system. So guys, ayan. Tapos dito sa likod guys. Ayan, mayroon din siya dito. So try tayo mag-plug in guys. So habang nag-plug in tayo guys, paki-like, subscribe, and share na rin guys sa video na to guys. So maraming salamat. Please subscribe guys habang magpa-plug in tayo guys. Ito, plug in tayo. Yan, plug in. Okay. Tapos try tayong mag-on dito. Ayan. So tapos dito guys, kabila. Try tayong mag-on. Ayan, walang power guys. So guys, ayan, wala na. Ito na guys. So ayan guys, parang matanggal na siya guys. Yan. Wala guys. Wala. Yan. Okay, wala. So guys, tatanggalin ko ito guys. So skip muna ako guys para hindi na humaba ang video. Tatanggalin natin ito guys. So skip muna ako guys. Guys, update tayo guys. So ito guys, natanggal na natin yung power supply niya guys. Ito. Ito yung power supply niya. So ito yun guys, natanggal na. Ayan. Ito, dito ito sa fuse. Okay guys. Dito ito sa fuse guys. Yan, dyan. Susubukan natin itong ibalik muna guys. Subukan natin itong ibalik. Tapos tingnan natin kung may power na ba siya. Okay guys, patuloy tayo guys. So patuloy tayo ito. So madilim guys. So maghanap muna tayo dahil madilim. Okay guys, patuloy tayo guys. So guys, ito na yung board niya guys. Ito. So guys, try tayong mag-resolder muna guys. Try tayong mag-resolder. Mag cold solder muna tayo. So madilim guys yung video natin, madilim. So try tayong mag cold solder muna guys. Ito. Dito mag cold solder tayo dito. So mag solder muna tayo. So ito, mag solder muna tayo guys.
Solder muna tayo dito. Dito yung, ito yun guys. Dito guys. Dito guys. Ito yung supply. Dito yung papasok ang supply. So dito yun papasok ang supply. Tapos ito, ang apat na paa na ito, diode ito. So diode. Ito yung diode. Tapos itong dalawang paa na ito ay filter capacitor. Tapos ito filter capacitor din. So i-resolder natin ito guys. So pasensya na sa video guys, madilim. Pasensya na sa video. Okay, so magre-resolder tayo guys. Ito muna. Tapos ito, resolder din natin itong mga diode guys. Guys, kung hindi ka pa subscribe guys, mag-subscribe ka para dadami naman yung mga subscribers ko. Subscribe na guys. Habang nagre-resolder tayo guys, please subscribe. Ito, dalawang filter capacitor. Guys, dito tayo guys. Sa volume niya. Tayo guys.
Okay guys, so linisan muna natin guys. Ito, linisan muna natin ang board. Baka may nagkadikit-dikit guys sa ginawa natin guys. Baka may nagkadikit-dikit. So linisan muna natin guys, linisan. Linisan muna natin guys, linisan. Baka may nagkadikit-dikit. Okay guys, so ito na siya guys. So tapos testing tayo guys. Yan. Testing tayo. So plug in tayo guys, plug in. Plug in tayo guys. Plug in. Ito na siya guys, plug in tayo, plug in. Yan, plug in tayo, plug in. Okay. So plug in. Tapos yan, plug in. Tapos on tayo guys dito. Yun. So guys, umilaw siya guys. Ito. So guys, tingnan nyo guys. Ayan. Mayroon na siyang LED light. Standby red. So mayroon na siyang red light guys. So ibig sabihin, okay na siya guys. So nag-ano lang tayo dito guys, nag-resolder. So nag-resolder lang tayo dito guys, nag-resolder. Papunta dito sa volume. Dito tayo nagsimula ang mag-resolder. Dito tayo magsimula na mag-resolder guys. Dito sa supply, dito pumapasok yung supply. Tapos dito siya dadaan sa diode. Itong diode, tapos lalabas dito. Lalabas sa dito. Dito, ito yung filter capacitor. Ito yung positive ng diode, lalabas dito. Dito siya mag stored ng DC dito sa filter capacitor. Tapos dalawa yung filter capacitor guys. Ito pa yung isa. Ito yung positive. So tapos didiretso na ito. Didiretso na ito sa Dito sa volume guys, dito sa volume, dito, didiretso na ito. So guys, ito na yan guys, napailaw na natin guys. So ang sira niya guys ay lost contact. Ang sira niya guys ay lost contact lang, lost contact. Ibig sabihin, yung mga paa dito, mga terminal, yung mga terminal dito, hindi nagko-contact ng maigi, kaya walang power kanina guys. So ito, nag-resolder tayo. Tapos kanina doon sa likod, natanggal yung wire doon. Tapos dinugtungan natin, nilagyan natin ng fuse dahil sira din yung fuse doon sa likuran, sa power supply niya doon. Bago pumasok sa transformer, mayroon siyang fuse. Bago pumasok ang 220 volts AC, bago pumasok siya sa transformer, mayroon siyang fuse bago siya papasok doon sa step down transformer. So guys, bago siya pumasok sa transformer doon sa likuran, mayroon muna siyang fuse at yun yung nagkasira na. Tapos pinalitan natin, tapos hindi pa rin siya gumana. Dito wala pa ring indicator light. So nag-resolder muna tayo bago tayo mag-troubleshoot. Nag-resolder muna tayo kasi SOP yan guys, Standard Operating Procedure. Bago ka mag-troubleshoot, mag-repair, kailangan mo munang mag-resolder. Kailangan mo munang mag-resolder. Pag wala pa rin, nag-resolder ka, tapos wala pa rin nangyari, guys, doon ka na mag-troubleshoot. So, ganun lang yun guys. Ganun lang yun guys. Resolder muna bago ka mag-troubleshoot. Okay, so maraming salamat guys sa panonood. Ayan, power na siya guys. So, tutunog na to guys. So, kaso lang, wala tayo ditong USB pangsaksak. Tapos ito guys, walang auxiliary. Walang auxiliary. Kasi matagal na ito guys. Luma na modelo na ito guys. Walang auxiliary guys. Oh. So, ang gagawin natin, kailangan lang natin may DVD player kasi doon sa likuran mayroon siyang para sa DVD player. Yun yung gagamitin para tutunog. Kaso lang, wala na tayong DVD player kasi hindi na uso yung DVD player dahil nandyan na yung mga Bluetooth. So hindi na ako nag-uso yung DVD player ngayon guys. Okay? So hindi na nag-uso yung DVD player. So kaya dito hindi natin ito mapatugtog dahil sa likuran Nandoon sa likuran ang para sa DVD player. So dito guys, wala tayong mapatugtugan dito dahil itong USB niya sira na rin to guys, dahil kinakalawang na guys, oh. Yan, balot na ng kalawang guys yung USB. Ito sa card niya, balot na rin ng mga kalawang guys. So guys, papakita natin sa likod guys, yung kita natin sa likod. So skip muna tayo guys, skip muna tayo. Yan guys. So ito guys, ito yung audio input. Ito audio input. Dito tayo mag-i-input ng signal guys gamit ang DVD player. So dito tayo mag-i-input ng signal gamit ang DVD player. Kaso guys, wala tayong DVD player dahil hindi na uso ngayon ang DVD player. So mayroon na Bluetooth na kasi ngayon guys eh. So hindi na uso itong DVD player. So input, dito tayo mag-i-input para siya tutunog. Dito tayo mag-i-input ng signal para siya tutunog guys. So guys, so hanggang dito na lang guys. Hindi natin ito mapatunog guys. Hanggang dito na lang, at least napapower natin siya. So yung may-ari nito guys, baka may DVD pa. Yung may-ari nito baka may DVD pa. So dito na siya magsusupply guys ng signal at para tutunog na ito guys. So guys, maraming salamat sa panonood guys. Sana mag-like kayo guys, subscribe guys para sa susunod pa na maraming video guys. So ayan guys, yan, may power na siya. So guys, maraming maraming salamat sa panonood guys. So maraming salamat guys. Sana mag-subscribe kayo. Maraming salamat.